Ngayong araw, pasyalan po natin itong boulevard sa Poblacion Santa Catalina, Negros Oriental. At yung tinatayuan ko, ito po yung bahagi ng simbahan. So sundan niyo lang yung video ito at mapupunta tayo doon sa sikat na pasyalan dito sa Santa Catalina, ang boulevard. Maganda po doon, merong sunset at the same time, malinis yung tubig dagat. So ipapasyal ko muna kayo dito sa simbahan. Ito yung makikita ninyo. Nandito ako sa kabilang gate pero close, kaya kailangan natin dumaan sa main entrance. Ito yung mga santos dito. Ikot tayo. Pasyal tayo dito.
Thank you.
Okay. Papunta na tayo doon sa boulevard. Nakalabas na tayo ng simbahan. At isa ito sa mga daanan papunta doon sa boulevard, Poblacion Santa Catalina, Negros Oriental. Nandito lang ito sa center, Poblacion. Mo ni pa boulevard, ma'am?
Oh.
Itsura ni siya, ma'am, boulevard.
Oh, doon na dagat na diha. Oh.
Sige, thank you, ma'am. So, tama. Kasubaybay tayo sa tamang daan. So, kanina, dito tayo kanina, oh. Ayan. Kanina, dito tayo, kanina. Dito tayo.
Ano ni boulevard diri, ma'am?
Ito, dito diretso.
Dito-dito raw ko. Ah, sige. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Yan po yung dagat. So medyo ilang lakad na lang, mararating ko na, mararating at makikita nyo na yung boulevard dito sa Santa Catalina. Yan. Ngayong hapon, it's a low tide yan. No? Napakalawak ng dagat, napakaganda. At kapag nandito kayo, ma-feel niyo yung freshness sa hangin na galing sa dagat, yung positive energy. Okay, so dito na yan yung pasyalan. Okay, oh. So dito tayo, pasyal dito sa dulo.
Yan, nandito na ako. Nandito na tayo sa Boulevard sa Santa Catalina, Negros Oriental. At dito na part, puntahan natin yung dulo. Kasi dito mayroong maraming bangka. At parang naliligo yung mga tao dito. Ayan. At kapag nandito kayo, makikita nyo yung mga bundok. Yung bundok, oh. Malawak na paningin yung makikita. Oo, yung mga bundok. Mga bata, naliligo yung mga bata. Guys, ito na po yung dulo, guys. Oo. Ito yung bahagi ng Boulevard sa Santa Catalina. So, ito yung dulo at mamasyal pa tayo doon sa unahan. Doon kasi meron ding public na pangligo, yung maliligo yung mga tao. Punta tayo doon, balik tayo. So baba tayo dito sa daanan para makita rin ninyo yung magandang tanawin. Yung nakikita nyo, yan po yung alon. Alon ng tubig dagat. So, dito ako dadaan kasi masyadong malalim dito. Dito dadaan kasi hindi malalim. Baka ma-injured ako. Oh, nito hapon, oh, makita niyo yung sunset. Maganda yung sunset dito. At meron ding aso dito. Oh.
Yan. Dito sa kabila, yan po yung makita ninyo. Meron ding pwede kayo maligo dito. Ano, malinis yung tubig dito. Makita nyo mga bata dyan, naliligo po sila sa tubig dagat.